Totoo bang nakakasira ng kidney ang mga maintenance na gamot para sa hypertension?
Ang prolonged use ng mga antihypertensive drugs o maintenance na gamot para sa hypertension ay maaaring magdulot ng pagkasira ng kidney. Ito ay dahil sa pag-alter o pag-iba ng functions ng kidney para mapanatiling normal ang blood pressure. Sa katagalan, magreresulta ito sa chronic kidney disease. Para maiwasan ang side effect na ito, ugaliing mag-follow up check-up sa doktor para ma-detect ang possible organ damage at maiwasan at maagapan ng mas maaga. Ating alalahanin na kapag hindi kinontrol ang pagtaas ng blood pressure, ito ay makakasira din sa kidney. So, let's put it this way. Kapag palagiang mataas ang blood pressure at hindi ka uminom ng maintenance medicine, ay mabilis na masisira ang kidney. Ang pag-inom ng maintenance ay nagpapabagal o nagpapatagal ng pagkakaroon ng complications na pagkasira ng kidney. Ang high blood pressure ay isang silent killer. Ito ay isang irreversible na sakit. Meaning, hindi na maibabalik pa sa normal ang blood pressure kung walang tulong ng maintenance medicine. Ang goal ng maintenance na gamot ay i-prolong ang buhay ng mga may high blood pressure sa pamamagitan ng pagkontrol ng blood pressure at pagpapatagal ng pagkakaroon ng complications. Kaya, kung titingnan natin ang benepisyo versus sa risk, mas mainam na mag-take ng maintenance medicine kasabay ng regular medical check-up sa doktor. Mahalagang paalala!